Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. May magawa kaya sila kung ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So kanina nga nakita natin ang ganap ng mga kandidata ng Miss Universe dito sa kanilang laban sa Mexico. So pinalabas sila at ayun nga, suot-suot nila ang kanilang pang-opening show na talaga namang masasabi ko, oh my gosh, dito sa ilalim ng sikat ng araw nakita mo kung sino talaga ang maganda at kung sino ang kabogera. Syempre, stunning dyan, sino pa ba? Si Peru. Hindi naman mawawala si Peru sa mga stunning candidates. Tapos, isa pa sa mga nakita ko na stunning, syempre, nandiyan dyan si Brazil. Nako, ang ganda-ganda kanina ni Brazil. Pero alam niyo, sa totoo lang, kahit maganda si Brazil, hindi ko siya nakikitang mananalo dito sa competition. Hindi ko alam kung bakit. Maganda si Brazil, pero parang feeling ko, mm, hindi yan aabot ng top five. Swerte na niyan kapag pumasok sa top thirty. Charot! So, yon. And then, syempre, maganda din si, ano, si Thailand kanina. Si Thailand, wala namang pinagbago ang itsura mula simula hanggang wakas. Ganun pa rin yung nakikita ko sa kanya. And then, of course, stand out ang ating Miss Universe Philippines na si Chelsea Manalo. Talaga naman, kahit sa ilalim ng sikat ng araw, talagang hindi mo madideny ang ganda na meron itong si Chelsea Manalo. In fairness talaga sa kanya. So, yon. So, kaabang-abang, syempre si Chelsea Manalo dito sa competition. Sa kanina, sa upload kong video, marami ang nagtaas ang kilay <laughs> dahil siguro hindi nyo naintindihan ang ibig kong sabihin. Guys, doon sa upload ko, kanina may nag-comment doon, nagdududa daw ba ako sa lakas at galing ni Chelsea Manalo dito sa competition ng Miss Universe? Una sa lahat guys, may tiwala ako sa galawan ni Chelsea Manalo. May tiwala ako kay Chelsea Manalo na kaya niyang mag-penetrate hanggang sa dulo ng competition. Top five or kaya niyang manalo dito. Pero ang hindi ko pinag uh, kakatiwalaan yung mga kalaban niya saka yung organization. So doon ako nagdududa. Hindi ako nagdududa sa galawan ng Chelsea Manalo. Yes, Diyos ko, pinuri na nga si, ni Chelsea, si Chelsea ng mga celebrity, andiyan dyan na si Tyra Banks at kahit nga si, ano, sino ba to, yung kapartner ni Thalia, pinuri din saka yung ibang mga vloggers na talagang sikat at kilala sa ibang bansa. Maraming may mga Latinos na nagugustuhan itong si Chelsea Manalo at walang duda yon kung bakit nila magugustuhan. Una, dahil siguro yung charm na meron siya at yung beauty na meron siya, hindi mo matatanggi. Iba kasi talaga kapag may lahing Pinoy, di ba? At first time natin sa history ng Pilipinas na nagpadala ng ganitong kandidata at hindi nagkamali ang Pilipinas na pinadala natin si Chelsea Manalo dahil nga sa ingay na nangyayari ngayon. Hindi ako nagdududa sa performance or kung ano man ang meron kay Chelsea Manalo, com skills, beauty, and performance. Ang worry ko, hindi kasi natin alam kung ano ang laro ng ibang kandidata dito sa Miss Universe. Kaya guys, sana naiintindihan ninyo. Kahit sabihin ko pa, ay nako, gusto ko siyang maka-top five, gusto ko siyang makarating sa dulo ng competition. Kailangan ko makita ang preliminary competition bago ako magsalita ng ganyan. Dahil hindi ko alam ang game ng ibang kandidata, kung ano ang performance na ipapakita nila sa competition. Tandaan natin, this is a competition at hindi lang sampung kandidata ang naglalaban-laban dito. one hundred twenty. Tingin mo pumunta lang sila dyan para mamasyal? <laughs> Hindi. Pumunta sila dyan para mag-compete. At syempre, bawat kandidata, meron silang strategy game. Maaaring hindi mo sila napapansin katulad ni South Africa. Pero hindi natin alam sa mga uupong hurado kung sino nga ba ang magugustuhan nila. Performance niyan, may nagsabi kanina, yes, Mama Sam, ang performance niya malinis, panalo, gusto ko yung tampi sa walk. Sa atin, yes, gusto natin. Walang problema. Gusto mo, gusto ko. Ang tanong, magugustuhan ba ng judges? Hindi natin alam kung ano ang timpla ng hinahanap ng mga judges. Maaaring gusto nila mas alive, mas panalo, mas kabog. So, maaaring yes, magustuhan siya. Kaya, nandoon ako sa part na sana ipagdasal natin kasi hindi natin sigurado ang laro. Pwedeng maligwak talaga tayo ng bonggang-bongga na hindi natin inaasahan. Pwede naman talagang manalo tayo sa mga naririnig natin ngayon. Yes, malakas ang Chelsea Manalo para sa akin. Pero syempre, hindi ko naman pwedeng panghawakan yung mga naririnig ko lang. Kailangan nang makita natin yung performance na ipapakita niya laban sa ibang kandidata.
At take note, hindi negatibo ang magsalita na dapat hinay-hinay lang tayo. Hindi po pwede na gusto mo, bulusok agad. So for now, sinasabi ko, ang hangad ko makapasok siya ng top twelve. Bakit ko sinasabi lagi yon? Kasi hindi natin alam kung sino ang makakalaban niya sa top thirty. Ni hindi nga natin sigurado kung papasok tayo sa top thirty. Para sa akin, naniniwala ko kaya ni Chelsea. Pero syempre, iba yung analysis na nagpipredict ka, iba ang realidad. So, pwedeng bulagain tayo ng realidad ng bonggang-bongga. Kaya hinay-hinay lang. Huwag tayong masyadong uh, mataranta, huwag tayong masyadong maano. Mas maganda na din yung nalalaman nyo kung bakit to sinisigaw para malaman din ng kampo nila na dapat maging aware at alert sila sa mga kalaban nila. Kasi itong mga Latinas na to, hindi ako nagtitiwala sa mga yan. Yung mga galawan ng mga yan. Alam natin kapag Telemundo ang may hawak ng isang pageant, hindi yan basta-basta na alam mo yon na pwede nilang, ay, ito, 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 magaling, ito, ano. Dominant dyan ang mga Latina. At etong taon na to, swerte talaga natin kung may uuwi natin yung corona ng Miss Universe. So, isa sa mga taga-Telemundo na host ay pinuri ng todo-todo si Chelsea Manalo. Nandoon si Osmel sa tabi niya. Nakita niyo yung reaction ni Osmel? Talagang nagulat siya ng pinuri. Pero na-appreciate ko yung pagpuri ng isang host ng Telemundo dito sa isang talk show o T V show nila dyan sa Mexico. Sobrang na-appreciate ko na nakita niya yung ganda ng ating pambato. At Diyos ko, sana sila na lang din yung hurado, <laughs> di ba? And then, nandiyan din si Tyra Banks na kahapon, puring-puri din kay Chelsea Manalo at pinupush niya talaga na sana makuha ang corona. So, syempre, isang malaking impacto. Kasi syempre, kung ang mga hurado ay nakikita ng ganyan ang sinasabi ng mga taong to, maaaring magkaroon sila ng interesado. So malaking point to para kay, ano, kay Chelsea na ang mga hurado ay makonvince sila na ipanalo ito si Chelsea Manalo dito sa competition. So, saan ba nakasalalay talaga ang larong ito? So, nakasalalay ang larong ito dito sa performance na ipapakita ni Chelsea Manalo. So, doon ka mag-abang. Yes, kumpiyansa ako kay Chelsea Manalo na makikipaglaro yan. Pero, kinakabahan lang ako doon sa pwedeng ipakita na performance ng ibang kandidata. So, hindi mo pwedeng panghawakan lang yung, ay, naku, magaling yan si Chelsea.
Hindi mo alam ang laro ng ibang kandidata. Pero ang sinasabi ko sa inyo, magtiwala lang kayo kay Chelsea at ibigay lang ninyo yung suporta. So bakit kami nagsasalita dito ng ganito? Para marinig din syempre ninyo na yung mga possibility na pwedeng mangyari. Walang negatibo dito. Ano doon ako sa positive thinking? Sige, kaya yan, dulo ng laban. Pero ibang laban to, matinding laban to. Lalo na, una, hindi ako nagtitiwala sa organization <laughs> dahil alam naman natin, Diyos ko, yung mga grupong to ay kaduda-duda. <laughs> Aminin man natin, syempre, may mga manok pa din sila, may mga gusto pa din sila, di ba? So, doon sa part na yon, di ba naman na-experience na natin noong nakaraang taon. So, syempre, nandoon ako sa part na sana talaga sumang-ayon ang lahat kay Chelsea Manalo. And laban lang. And then, ano bang maitutulong ng mga taong tong mga nagsasalita na gusto nila si Chelsea Manalo? Malaki. Malaking impact yan. Kasi syempre, pag nakita ng hurado na, uy, bakit niya kaya pinupuri itong kandidatang to? Kaya sana si Chelsea Manalo wag makampante din na, ay, gusto siya ng mga taong to. I hope na maging motivation niya to sa sarili niya na gusto nila ako at maipakita ko sana ang galing ko sa laban na to. Yes! So, yon. So, dito naman sa vlogs ko kanina na bakit ganon, Mama Sam, pinupuri nyo lagi si Thailand. May nabasa akong ganong comment. Hindi pinupuri si Thailand. Nakikita yung klarong, ayun nga yung sinasabi, on point yung mga ipinapakita ni Thailand na talagang pwede, hindi mo pwedeng i-underestimate na sasabihin mo, ay nako, hindi makakarating yan ng top thirty o hindi makakatungtong yan ng top twelve. Nakita ko na rin naman yung game neto ni ano eh, ni, ni Oppo at maaaring talagang sumasan-ayon sa kanya yung panahon sa ayon sa gusto natin. Pero tulad din ng mga sinasabi ninyo, pwedeng hindi na rin naman yan makatungtong sa dulo ng competition at lamunin siya ng bonggang-bongga ng mga Latinas dyan. Kahit si Chelsea Manalo, kumbaga, yes, nandoon si Oppo sa sure na parang ay kaya niyang tumungtong ng top five at nakikita mo kay Chelsea na medyo kinakabahan ka kasi hindi mo alam kung maitatawid niya ba ang top twelve, top five hanggang sa dulo. Pero, eto lang yon, hintayin mong bumulaga ng bonggang-bongga sa inyo si Chelsea Manalo. Bakit ko nasasabi to? Kasi during Miss Universe Philippines, nakita naman natin kung paano niyang nilimas ang lahat ng mga frontrunner doon na halos yung iba ay kalaban niya dito, pero ganun pa din, talagang nag-i-stunning pa din siya. So, meron kasing laro si Chelsea Manalo na pinagkakatiwalaan ko na ibibigay niya to sa oras ng laban. And I hope na sana well-prepared sila. So mataas na yung expectation talaga natin dito kay Chelsea Manalo. Pero ako kasi, Sabi ko nga, gusto kong makita talaga yung preliminary competition na yan. Saka ako magdi-decide kung ito bang si Chelsea Manalo ang mag-uuwi ng corona ngayong taon na to. Kasi syempre gusto ko lang talaga makita yung performance ng lahat para mas-sure ko yung sinasabi ko, di ba? Kasi medyo mahirap yung labanan. Ang lalakas din ng iba. Dominican Republic, hindi mo nga alam kung anong eksena dyan eh. Minsan maiisip mo, pwede siyang mael tukuyo, pero minsan naman maiisip mo, nako, papasok to sa banga. Pagdating naman sa mga European, nandiyan dyan si Denmark na iba din yung ganda na ipinapakita. Either Finland. Si Finland, sa totoo lang, mukhang matured kapag tinignan mo yan. Ang nagpapaganda lang sa kanya yung kanyang blonde hair na para maalam Michelle Dee na maigsi. Pero, nakakatakot to pag nag-perform. Kasi performance din to, kumakabog din yan. Andiyan dyan din si Venezuela na tahi-tahimik pero hindi mo alam mamaya biglang tumambling yan sa oras ng kompetisyon. Andiyan dyan din si Colombia. Si Colombia, oy, hindi mo pwede underestimate yung kakayahan ni Colombia kasi talagang iba din ang dating ni Colombia. Kahit na si Miss, uh, ano to? Si Miss Mexico. Siyempre, si Mexico, <laughs> imposible naman mawala sa spot yan, di ba? So, nasa Mexico ang pageant. And for sure, si Mexico, meron niyang mga laro na nakakagulat. At nakita naman natin yung kanyang national pageant. Yung national pageant niya, sa totoo lang, hindi naman siya ganun kaganda. Pero, meron kasi siyang pasabog eh. So, yon. Kaya ako, gusto kong makita yung mga larong to. But naniniwala naman ako guys na kaya naman ni Chelsea Manalo limasin to basta maglaro lang si Chelsea Manalo ng bonggang-bongga. So gusto ko din makita si Chelsea Manalo. Actually, kung sana, ano eh, wag siyang magtiwala doon sa Tampisaw Walk kasi parang feeling ko hindi talaga ako sure kung magugustuhan to ng hurado o hindi. Pero sana dagdagan niya lang konti ng landi, harot, ang kanyang pasarela. Ay nako, promise, makakarating yan sa ano sa dulo ng competition na to. Kasi parang feeling ko, yung game ng swimsuit round ay magmumukhang energetic ang lahat, <laughs> di ba? Kasi ng mga Latinas, alam naman natin gumalaw yan. So, yon. Sa Asia, sino ba yung malakas? Actually, si India, malakas si India. At si India, kahit nananahimik-nahimik yan, yung ganda kasi niya eh. Saka iba din yung dating ni India. Tapos, iba din yung dating ni, ano, tawag dito, ni Thailand, di ba?
and Philippines. Sa tatlong yan sa India. Actually, sila Vietnam mukhang wala yan. Hindi naman ganun kabongga. But tignan natin. Doon naman sa ibang part ng ano, si New Zealand talaga inaabangan ko na yung laro niya kung ipapasok ba to hanggang saan. Pag nakapasok yun sa top thirty, I think kaya niyan mag-penetrate ng tuloy-tuloy din. Iba din ang ano, galing din kasi ni Victoria Velasquez Vincent in terms of pasarela. Ay nako. So, subok ko yan si Victoria. Pagkatapos, si Great Britain, ayun nga lang si Great Britain, hindi ko lang alam kung ano ang mararating ni Great Britain dito. Pero si Great Britain kasi isa din yan sa mga ano eh, um, magaling yung backstory. Oo. So, yon. Ang nakikita ko for now na pwedeng mag-last two standing dito, I think it's uh, Asia and Latin. So, maaaring si Peru or Philippines. Hindi natin alam, malay mo. Or pwede din talaga si Thailand. Mm-hmm. So, yon. Silang tatlo ang nakikita ko na pwede ding malakas. Si Chile, kamusta? Uy, si Chile, maganda si Chile. Iba din yung dating ni Chile. Hindi mo din pwedeng isnabin to si Chile kasi talagang palaban din. So, yon. Ang nakakatuwa lang dito sa laban ni Chelsea Manalo, simple yung pinapakita niya pero alam mo nakakagat talaga ang Chelsea Manalo. Alam mo na hindi siya magpapahuli ng buhay. Kumpiyansa siya eh. Ando doon siya na unbothered siya sa lahat at hindi niya hindi niya iniinda yung, ay kasi sila nagpapasabog ako, hindi. Tulad nga ng sinabi ko, bigla na lang yan magpapasabog ng bonggang-bongga <laughs> pagdating sa ano, bigla na lang yan bubulaga at manlalamon pagdating sa competition na talaga. So for now, ano na muna, hinay-hinay lang guys, hindi nyo kailangan maalarma kasi ang kailangan nyo gawin ay pagkatiwalaan si Chelsea. At kung may tiwala ka kay Chelsea, alam mo yung sinasabi ko na hindi mo po pwedeng sabihin na agad-agad na parang, oy, top one kagad yan. So, dapat nandoon ka na, sige, step by step yung talon. And then, tignan nyo rin yung laro ng iba bago nyo sabihin na dapat si Chelsea ang panalo. So, tignan natin muna yan. Isala muna lahat ng kandidata. Kasi maaaring meron tayong mga hindi nakikita, katulad ni Zimbabwe, katulad ng mga bansa na mga baguhan dyan na hindi natin alam kung ano magiging galawan. Medyo mahirap to, sa totoo lang, kasi madami. Sa sobrang dami nila, parang ang hirap talaga na maging remarkable ka sa hurado.
But isa lang nasisiguro ko, yung charm na meron itong si Chelsea Manalo, yun yung magdadala sa kanya sa dulo ng kompetisyon ng Miss Universe. Magtiwala kayo guys. Doon naman siya nagsasabi, nako, delikado yan, hindi mananalo. Hindi naman natin kailangan na talagang i-prove na winner. Maka top five lang yan, okay na. Diyos ko, ang layo na na darating yan. Guys, magtatalon ka na sa tuwa. Pero kung mag-uuwi siya ng corona, why not? Diba? So, bakit hindi? <laughs> So, lahat naman tayo gusto natin winner. Pero kung sa iba ang mananalo, mas gusto ko nang manalo si Miss Peru over Thailand. Sa totoo lang. Alam ko yung Thailand, matagal-tagal na nila itong hinihintay. Sabi nga ni Osmel kanina, di ba? Umepal nga si Osmel doon sa ano. Sabi nga, mas malakas daw si Thailand. Either daw Thailand, malakas din daw. Hindi naman na nag-second emotion yung, yung host, di ba? So yun, si Osmel, hindi natin alam kung ano ang mga tumatakbo sa utak nila. Pero ayun nga, <laughs> di ba? So, mahirap eh. Kaya doon ako nagdududa. Yung mga sa, sa organization, hindi ko alam kung magiging patas ba sila sa lahat. Tapos, ayan, sa mga uupong hurado, hindi ko alam kung magugustuhan ba nila yung ipapakita ni Chelsea. Tapos, sa mga kandidata, hindi ko alam kung ano yung laro nila. Ando doon ako na ang alam ko, prepared itong si Chelsea Manalo. At alam ko na makikipagsabayan siya ng bonggang-bongga sa mga kalaban niya dito. So, hindi ko lang alam kung ile-level up niya ba to ng todo or kung ano ang surprise na ipapakita niya. Diba? So, yon. Kaya, performance kasi talaga ang hihintayin natin dito, guys. Ako, okay na ako dun sa mga naririnig kong ingay, sa mga naririnig ko na, nako, napupuri si Chelsea Manalo ng mga ibang ano, lahi. Masaya na ako doon. At natutuwa ako doon. Kasi ano yan eh, ano yan, maglaking impact yan kay Chelsea. Pero nandoon din ako na syempre abangan natin kung ano yung performance. Performance na lang ni Chelsea Manalo ang hinihintay natin dito. At si Chelsea Manalo ang magdadala at magpapakita para malagay siya sa dulo ng competition. So lahat dito hindi na nakasalalay sa'yo, hindi nakasalalay sa akin, hindi nakasalalay sa mga sinasabi ng mga vlogger. Nakasalalay to kay Chelsea Manalo ang laro niya dito. So tayo naman ay, syempre nandoon yung iba, nakikita nila ganito, yung iba naman naniniwala. Pero ako, sa mga hindi naniniwala, hintayin nyo muna yung performance bago kayo magsalita. And then doon naman sa mga naniniwala na, kung naniniwala ka sa kanya, Pana- panindigan nyo na lang yon at ano yon, kumbaga ipanalangin natin na sana si Chelsea Manalo ay umabot sa dulo ng kompetisyon. Gabayan siya ng Diyos sa mga pangangailangan niya dito sa laban niya sa Miss Universe. So maganda yung vibes na meron ito si Chelsea Manalo, kaya maganda ang magiging resulta ng laban niya. So yon! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least alam ko kung ano naman ang chika mo sa tinatalakay natin ngayon. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.